Yan o, naglilinis po at ito yung aming tent. <laughs> Tent daw. Aming ano, pahingahan. Oh.
Oo, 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 oo.
Hoy, Sunshine, anong ginagawa nyo dyan?
Puno na ng buhangin ang mukha.
Hmm, meron na po kami dito lang sa labas ng aming bakod, mga loves. Hoy, ano bagang ginagawa nyo dyan?
Hindi ko naghuhukay ko.
Nang naghuhukay, oh, baka may ahas dyan. Lagay kayo, may ahas dyan, anak. Basura man yun, wala mang ahas. Ang kulit lang, maigi.
Ang puti. Sarabid ng putaris ko.
Hala.
Doon, akit doon, doon sa taas, doon, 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 doon. Doon, umakyat ka.
Yan, napalo.
Umakyat ka. Sige, hukay.
Naku, pinuno na po ng buhangin. Pag ganito po yung mga anak ninyo, talagang pati bulbol ninyo <laughs> lagas.
Hindi naman nagkain nga tayo ng dahon ng ano, mga pipisik.
Sino?
Puti. Nag-ano ba nagtitig
Dito, dito lang tayo, dito lang. Sunshine! Naku po, ang kukulit. Oh, tingnan nyo si Sunshine, oh. Sige, ang hukay, oh.
Laban na siya.
Yan. Ayan po, ang daming basura, oh. Yung pong mga dahon. Yan, ibaba at mamaya ay sisigaan kasi sobra po ang basura. Mm. Dami po. Ay, yung isa, oh. Nak! Anong ginagawa mo dyan? Yung ilong mo baga, oh. Oh, wala siyang ano. Mm. Dito lang po kami, oh. Oh, wala po kami papunta sa Boracay. Dito lang po kami sa labas ng aming bakod. Ayan po, oh. Ayan, dito na kami magse-celebrate ng Holy Week. Ayan, mga loves, kasama namin yung aming mga aso. Tingnan nyo naman yung ano, binuhanginan na yung aming higa-higaan dito, oh. Upuan, ang ilalim ay sako. Mm. Ayan, dito lang po kami. Dito kami mag-spend ng Holy Week sa labas ng aming bakod. Ayan. Paano ba naman tayong aalis niya, no? Ito pala ang konsumisyon ka na kung paano mo dadalhin tong mga asong ito. Oh.